Yon mga katuldok, ah, maraming nagsasabi o nagtatanong kung itong aking matandang labuyo ay lumalaban na ba. So susubukan natin kung lalaban ito mga katuldok sa aking katian, ha. Kasi wala akong ibang manok dito. Ayun, lumalaban din yan doon. Ito yung aking katian, no. Ito. Lolo. Lang. Itong aking katian eh mas malaki ito kaysa dyan. O, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh, lalaban, no, oh. Tingnan nyo yung labuyo, lalaban yan, oh. Di ba? Lalaban. Taas lumipad niyan. Yan, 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 yan. Hmm. Nalaban na yan mga katuldok, nalaban na, matapang na. Kasi hindi na siya ganun kailap. Pati dito sa isa, lalaban din yan. So, pati dito, nalaban yan. Oh, ang laki na ito, oh. Oh. Lalaban yan, oh. Oh. Yan. Tingnan nyo, ang laki, oh. <laughs> Tama na yan. Tama na, tama na. So, ayun mga katuldok, ang tapang-tapang na. <laughs> Gusto na ng pagharian itong ano, itong uh, kulungan dito. So, ito yung matanda kong ano, labuyo. So, yung isa nandoon sa kulungan at uh, pinapaamo ko pa yon kasi mahirap pagpaamo ng ganitong ano, uh, uri ng manok. So, yon, ayos mga katuldok.